Oh, parang video dito! Mike!
Bone na, bone! Bone naman.
Parang video!
Wala akong makita niyo.
Ako na referee! Bongbong, sipain mo ulit si Bongbong.
Bungbong, pag ikaw nasugod yan, pag ikaw bungbong ka.
Sipain mo na. Aray.
Hmm, boom!
Uy, huwag mong sipain niyo!
Oh my God.
Kaya pa, kaya pa?
Ba?
Seryoso ah.
Seryoso yan. Seryoso na yan.
Kayo pag naman kayong lumaban, naglalaro lang kayo eh.
Ah! Wala na ba? Patay na! Patay na! Ah.
Patay mo lumaban!
Aray! Basta serious kayo sa pag-serious. Ah.
Bungbong, yung sombrero mo.
Wala, nilagyan namin yung nga.
Kunin mo yung sombrero nyo.
Nilagyan namin na. Patay! Oh! Ayaw, bumbuka.
Hoy, bawal dito ang Edward!
Ah! Ako, galit ang river!
Sige dyan, binibidyo eh. Sikwa na lang naman eh.
Ay, wala na bata na. Saan? Grabe, Vincent.
Nasa pa kanila ko!
Oh. Oh, bola, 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 bola. Ah. Ah.
Let's ka dyan!
Uy, wag mo kami ha.
Inis na yan ah!
Palakasan niya tayo, hindi naman nasusunod. Ah.
Charger! Umay, umay charger! Wala, bang buhay ba akong ganito?
Di ba na kanina ako pumunta? Teka! Di pwede rin yan ulit eh!
Yung kasi silita eh. Sabi ko sa'yo.
Ah. Ah, grabe, mara.
Go, go, go! May premyo, may premyo.
Premyo yan.
Premyo, premyo niyo, piso lang ah.
Sino umiyak? Sino umiyak? Shoutout.
Ilagay mo sa bag ko.
Oo, oh, cool!
Pang ano? Ano ba yan? Ako daw.
Ah, ano pumasok ay?
Ew! Lumabas kami, Rusin. Baka kung ayaw mo magkakuan ka, skandal.
Bausin pa naman. Hindi skandal yan, ah.
Ano ba yan? Ang layo. Tumabi ka nga, Bumbo, maglapitan kayo.
Ay, wag na lang! Sipaan na lang kayo sa kama!
Oo, ako, oo.
Kasundukan na lang kayo sa kama.
Wait!
Ako, ako, magaling ako mag-video Sino umiyak tayo?
Eh!
Oh, meron talaga tayo. Laban, laban ko.
Uy! Ah, yan, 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 yan.
Hindi naman tayo, laban.
Ano? <laughs>
Hindi, yan daw.
Uy, walang pikunan ha.
Wala yan, bangke, wala yan, bangke, wala yan.
Alam mo yun.
Nakapagod yung dalawa, oh. Nalasing na.
Sila di sa kong duga, kailangan ko berduga, di sa bata budak dia. Oy, binibidyo kayo bangke.
Okay lang daw yan.
Uy, ang magpapakita sa camera niya ha.
Mamaya siya bangke na.
Pwede ito ilagay sa YouTube para sabihin ko sa inyo.
Oy, oy, lagi mo na YouTube.
Ay!
Parang naman yung kumakanta, no?
Demonyo.
Ano ilagay sa YouTube?
Kamay!
Oo na ako, ako dito.
<laughs> Kasi ayaw mo malis yun.
Parang yung mandam ni kaya di ba? Hindi pa, hindi pa, di ba?
Ano ba ginagawa? Tingnan na yan.
Ano ba? Uh, uh.
Scandal na yan! Scandal! Tanga, humihinga sila.
Ganon? Uh, uh.
Hinga sila, hindi makahinga. Mon, mon, isakat kaya yan, yan.
Okay.
Tama yan, tama yan.
Ilagay natin sa YouTube, paano? Paano ilagay sa YouTube?
Ano?
Oy, walang.
Ay, bugbog! Meron na na! Tama na!
Hindi yan natawanan, ah!
Smile, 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 smile!
<laughs> Ano ba ginagawa nila? Parang totoo na yan. Johnny, ba gusto mo makisali?
Kaya ko, sige na natin malalaki.
Time out! Time out!
Oh, tama na.
Time out! Time out!
Oh, tama tayo.
Yang ko.